Oo.
Pinatawag ako ni Ambassador Chao. Pinauwi niya ako nung bi- ng Lunes.
Aha.
Kasi sabi niya kagabi, mag-dinner kami dahil pag-usapan namin yung tungkol sa kanilang donasyon na one thousand metric ton na bigas
Oh.
Hmm.
para doon sa yung ano yung tatlong probinsya natin na dinaanan ng landslide, landslide at saka ano ta- baha, yung three Davao provinces of uh, yung Davao del Norte,
El Niño. Ah, landslide. Oh, sorry.
Mm.
Davao de Oro at Davao Oriental.
Apo.
Meron silang five hundred metric tons. Yun ang pinag-usapan namin kagabi. At, at meron din siyang pakiusap na magpapadala ako ng delegasyon para doon sa inaugurasyon ng bagong presidente nila.
Pero pero ngayon, ah, na nagkaroon po ng lindol sa matutuloy pa yung i-donate sa atin na bigas?
Kaya, ah, oo, tuloy na tuloy. Yung nga pinag-usapan namin kahapon eh, kung pa, paano nila dadalhin yung
Oo, oo, oo.
Kel
bigas. Gagaling yung bigas sa Kaohsiung eh.